Ayan. Hello, hello mga kasimple. Good morning, good morning. Ayan, welcome back naman na sa ating panibagong video. So, gumawa ako ng breakfast namin. So, si Papang Kano nakakain na. Siyempre, nakakabalik lang namin. Galing kami ng hotel. July 4 yesterday, guys. So, araw ng birthday ng Amerika. So, yung birthday ng Amerika is, ano din namin, anniversary namin ni Papang Kano. Kaya, doon kami natulog sa hotel kasi maraming fireworks, mga kasimple. So, for safety lang ba? So, ayan na. Kakabalik namin dito sa bahay. Sa office ni Papang Kano. Hindi pala bahay, warehouse. Sabi ni Uncle, nakita ko ang comment ni Uncle, sabi niya, mayroon na naman tayong kababayan na nakaahon sa kahirapan. Straight to the point, ha. Kapag nakatagpo ka ng lalaki na alam mong mamahalin ka, aalagaan ka, unang-una, may pera. <laughs> May pera. Siyempre, alam ko naman talaga, mga kasimple, na lahat tayo ay nangangailangan ng pera. Oh, lahat tayo nangangailangan ng pera. Kapag nakatagpo ka ng tao, may pagkakataon na nakatagpo ka ng tao na magmamahal sa'yo, kahit matanda o bata, mga kasimple. I-grab na ang opportunity. <laughs> Meron din tayong kababayan na ayaw nila ng matanda talaga. Ayaw nilang mag-asawa ng matanda. Gusto nila bata. Oo, tapos gwapo. So, iba-iba tayo. So, hindi natin makontrol talaga ang kapwa natin kung anong gusto nila. So, ito naman si Uncle. Sinabi na naman niya eh, nakaahon ka na naman sa hirap. Oo. Before kami nagtagpo ng asawa ko, nagtrabaho ako. Hindi ako maasa, mga kasimple, sa asawa ko. Pagpunta ko ng Amerika, nagkaroon ako ng papers. Nagtatrabaho agad ako kasi ayaw ko maghihingi sa asawa ko ng ipapadala ko sa Pilipinas, sa pamilya ko. Ganun! Oh, sasabihin mo naman nakaahon sa hirap. Totoong totoo yan. Everything. Si Papang Kano ang bumibili sa akin. Oh, nung pumunta ako sa Amerika, walang-wala pa ako. Lahat-lahat sa kanya. Hanggang ngayon, lahat pa rin sa kanya. <laughs> Pero yung padala ko sa pamilya ko, akin yon. Galing sa akin, pagod. Yan. So, huwag tayong maghusga sa kapwa natin, ha? So, alam ko naman bakit kayo ganyan, bakit kayo galit na galit. Kasi dahil sa jealous yan, mga kasimple. Kasi alam na naman talaga nila na ang mga Amerikano maraming pera. Pero hindi lahat ng Amerikano is maraming pera, mga kasimple. Kumakayod din sila. Pag masisipag din ang mga Kano. Kaya nagkakaroon sila ng pera. Kahit dito nga sa Amerika, kahit matanda na, nagtatrabaho pa. Kaya hindi sila mawala ng pera. O, di ba?
Maraming comment talaga. Ala, kung sa Pilipinas pa yan, hindi yan papatulan, yung katandaan niyan. Meron pa nag-isa doon. Nangangamoy na ng lupa, pinapatulan pa para lang makaahon sa hirap. Grabe talaga kayo, guys. <laughs> Inaalagaan ko ang asawa ko. Kaya matanda na siya, mga kasimple, inaalagaan ko siya. Oo, kasi sobra din ang pag-alaga niya sa akin, kaya suklian natin ang pagmamahal at pag-aalaga sa asawa natin. Matanda o bata, basta nako, narespeto ka, day. Inaalagaan ka. Binibili niya lang lahat ng gusto mo. Nag-provide siya na lahat ng gusto mo. Ginagawa niya para masaya ka lang. Aw, tirahin na, basta mayaman. <laughs> So, ayan na nga, mga kasimple. So, wala na akong pakialam sa mga sinasabi ng mga kapwa ko na panlalait. No, no cares about that, mga kasimple. Ang importante, masaya ako, nagkakapera ako, nagkakayod ako dito sa Amerika, nagkakapera ako. Yun lang ang importante. At nakapagpadala ako sa pamilya ko sa Pilipinas. Ganun! Hindi natin pakialaman yung mga ano. Mahalin natin yung mga bashers dahil ang engagement tumataas. <laughs> Kumikita din ang video. <laughs> Ay, dahil sa inyo, hindi magka half million views yung ating video, iisang video. Ayan, kaya maraming salamat. Kung isa kang creator na gusto mong magmaraming views, mga kasimple, kahit yung mga salita na yan, mga ganyan, okay lang yan. Kasi balang araw, sabihin mo talaga, aw, kung hindi dahil sa inyo, hindi nalago. Kaya, sa mga kapwa kong Reels creator, continue, continue lang. Huwag mong i-delete yung mga, huwag mong i-block yung mga nagsasabi ng masama dyan. Okay lang yan. Ang importante niya, yung sinasabi niya, wala sa puso mo at isip mo. <laughs> Yun ang importante. Okay guys, see you next video. Maglalaba muna ako. Kaya nag-breakfast ko, guys, may kape. Let's have coffee. Bye guys. Love you all. Bye-bye.